Ang mga kaibigan ng mga introvert ay may espesyal na lugar sa puso ng mga introvert. Bihirang pinapayagan ng mga introvert ang isang tao sa loob ng kanilang malalim na inner life. Gayunpaman, ang ilang mga tao ay nagtataka kung bakit iilan lang ang partikular na nakikipagkaibigan sa mga introvert sa buong buhay nila. Ang mga introvert ay mas pinapaboran ang kalidad kaysa sa dami. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit marami sa kanila ang nahihirapang umangkop sa malalaking grupo ng lipunan. Sila ay madalas na nahaharap sa mga batikos dahil sa hindi pagsusumikap na magkaroon ng mga bagong kaibigan at iniisip ng mga tao na kulang ang kanilang mga kasanayan sa lipunan. Narito ang mga dahilan kung bakit nga ba napakakonti ng mga taong nagiging kaibigan ng mga introvert. Number 1. Ang mga introvert ay overthinkers. Ang mga introvert ay maaaring makaramdam ng labis na pagkalantad kapag hinahayaan nilang ma-access ng isang tao ang kanilang panloob na mundo. Maaari silang magsimulang makaranas ng insecurity. Bakit nga ba ganito? Karaniwan sa mga introvert na nami-misinterpret. Kapag ang isang tao ay ginugol ang kanilang buong buhay sa paghingi ng acceptance, palagi silang magdududa sa sincerity ng isang tao. Para sa mga introvert na mas receptive sa enerhiya at emosyon ng iba, maaaring maging mahirap ang pagbuo ng mga bagong koneksyon. Ito ay parang kung ano ang nararamdaman ng isang tao habang minumulat niya ang kanyang mata sa umaga pagkagising niya. Ang mga introvert ay kailangang dahan-dahan sa pagpasok sa mga pakikipagkaibigan upang maiwasang ma-overwhelm sa lahat ng mga bagong damdamin at kaisipan. Number 2, ang mga introvert ay malalim na nararamdaman ang kanilang damdamin. Ayon sa pananaliksik, ang mga introvert na individual ay maaaring maramdaman ang kanilang mga emosyon ng mas malinaw at nahihirapan sa pagkontrol nito. Itong mataas na sensitivity ay maaaring mag-ambag sa eksplanasyon kung bakit nakakaapekto ang depression sa maraming introvert. Ang mga tunay na introvert ay mas pinipili na gumugol ng oras kasama ang kanilang mga mahal sa buhay na gumagalang at nagpapahalaga sa kanilang pangangailangan para sa espasyo at paghihiwalay. Ito ay maaaring impluwensya ng mas mataas na sensitivity sa mga emosyon at iba pang mga stimulating factors. Sa madaling salita, gustong ibahagi ng mga tunay na introvert ang kanilang enerhiya sa mga taong maaasahan nila at hindi mauubos sa mga traumatikong karanasan. Number 3, ang mga introvert ay kailangan ng maraming personal na espasyo. Ang kagustuhan para sa privacy ay normal sa mga introvert. Ang mga taong hindi nakakaintindi sa mga introvert ay iniisip na ang kanilang kagustuhan para sa pag-iisa ay isang tanda ng depression.
Gayunpaman, ang pag-uugali na ito ay tipikal para sa mga introvert at hindi nagpapahiwatig na sila ay depressed. Kailangan nila ng oras na mag-isa upang maibalik ang ilan sa kanilang naubos na enerhiya. Maaari silang mag-isip at gumawa ng mga desisyon ng walang hadlang kapag sila ay nag-iisa. Kapag napipilitang dumalo sa isang pagtitipon, mas gusto ng mga introvert na gugulin ang kanilang oras sa pakikipag-usap sa isa o dalawang tao lamang tungkol sa paksang kinagigiliwan nila. Dapat tandaan ng lahat na ang personal na espasyo ay dapat erespeto kahit anong mangyari. Dahil may mga pagkakataon na ito ay nagsisilbing isang bagay kung saan ang isang tao ay malayang gumalaw bago sumulong. Number 4, ang mga introvert ay nagso-zone out para lumayo. Natuklasan ng mga introvert na maaari silang makatakas mula sa hindi kasiyasiya o nakakabahalang mga sitwasyon sa pamamagitan ng pagpayag sa kanilang mga iniisip na mag-wander o lumipat sa isang lugar na mas kalmado. Kahit sino ay maaaring mag-zone out, ngunit ito ay maaaring isang paraan upang makatakas sa stress o hindi komportableng mga sitwasyon para sa mga introvert. Maaari itong maging isang survival mechanism para sa kanila. Maaaring ma-misinterpret ng iba na ang mga tunay na introvert ay mahiyain, sobrang abala o hindi interesado dahil malamang na mawala sila sa kanilang mga iniisip. Pero ang katotohanan, ito ay nakakatulong sa kanila na makaligtas sa mga overwhelming na mga sitwasyon tulad ng isang maingay na party o isang matagal na meeting kasama ang mga magugulong katrabaho. Number 5, mahirap maunawaan ang mga introvert. Mas pinapaboran ng mga introvert ang mga malalapit na relasyon o isang maliit na grupo ng mga kaibigan. Bagamat hindi sila katulad ng ibang tao na gustong magsimula ng pag-uusap, nakikilala sila ng mga malalapit sa kanila at nagkakaroon ng pangmatagalang pagkakaibigan. Isang tunay na regalo na tinataglay ng karamihan sa mga introvert ay ang kakayahang makahanap ng kasiyahan sa mga maliliit at pinakasimpleng mga bagay. Hindi nila kailangan ng maraming tao para maging masaya sa buhay. Madali lang silang libangin. Sila ay malugod na uupo sa iyong tabi ng tahimik kung kinakailangan ng katahimikan. Pinananatili nila ang kanilang sarili at ibinibigay sa ibang tao ang kanilang buong atensyon. Nakikinig sila nang hindi naghihintay na mabigyan ng pagkakataong magbahagi ng kanilang sariling mga kwento. Shoutout nga pala kay Ephesians Verse. Sabi niya, "Truth it, isa akong introvert at nadedetect ko yung mga masamang binabalak at plano ng mga Chinese at kapwa Pilipino sa akin noong nasa work pa ako. Pinagkaisahan ako, ba't di sila nagtagumpay kasi nga nadedetect ko yung plans nila." Ayon naman kay Wilfredo Sainz, sa akin huhubaran ko sila ng pagkatao upang malaman ng maraming tao kung sino sila. Huwag matakot sapagkat doon sila malakas kapag hindi ka pumapalag. Kung di mo kaya, lumayo ka sa kanila.
Ayon naman kay Edmundo Jornadal Jr., minsan mararamdaman mo ang tao if masama like magnanakaw. Mas mabuti kung nakatago ka at pagmasdan sila o siya bago mag-conclude sa kutob. Mas mabuting mag-observe pa rin if totoo o hindi bago maghatol. Di ako nagko-conclude habang walang ebidensya if positive o negative ang kutob ko. At sabi naman ni Barabas, ang mga introvert ba ay kayang madetect ang mga taong may ginagawang masama? Kasi ako 100% sa body language ng isang tao ay alam ko kung meron siyang ginagawang hindi maganda para sa akin. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6, ang mga introvert ay nagsiset ng mataas na expectations. Ang mga introvert ay mapili kung sino ang hahayaan nila sa kanilang buhay. Sila ay umaasa na tatapatan ng iba ang kanilang antas ng katapatan kung sila ay mag-o-open sa kanila at magkakaroon ng sapat na pananalig sa kanila upang tukuyin sila bilang mga tunay na kaibigan. Ang pakikipagkaibigan sa mga introvert ay maaaring maging komplikado para sa mga introvert dahil dito. Naniniwala ang mga introvert na hindi sila binibigyan ng sapat na atensyon ng mga extroverts at iniiwan lang sila. Makatwiran na ang mga introvert ay nag-aatubili na magkaroon ng mga kakilala dahil mas masigla sila kapag mag-isa at hindi gaanong masigasig sa iba. Kine-question nila kung talagang sulit ang stress at energy drain. Maraming mga introvert ang mga idealista na nakakaranas ng pagkabigo at kahit na personal na kawalang interes kapag ang mga tao ay hindi nagbabahagi o hindi naiintindihan ang kanilang mga partikular na ideya. Number 7, ang mga introvert ay nahihirapan na manatiling konektado. Ang isang introvert ay maaaring mawalan ng pakikipag-ugnayan sa isang kaibigan sa iba't ibang dahilan. Ang pabago-bagong enerhiya ay maaaring magpahirap sa pagpapanatili ng koneksyon. Kapag sila ay nababalisa, maraming mga introvert ang may hilig na umatras. Sila ay umaatras sa kanilang sarili upang mabawi ang emosyonal na balanse sa halip na makipag-ugnayan sa iba. Ang mga tunay na introvert kung minsan ay nakakalimutan ito at tuluyang lumulubog sa kanilang mga kakaibang interes, mga pagpupunyagi at mga pantasya. Hindi nila napagtanto na ilang linggo na ang lumipas mula nung huling makipag-ugnayan sila sa kanilang matalik na kaibigan. Sa sitwasyong ito, ang pagpapadala ng isang simpleng text, pagbuo ng mga plano o pakikipagkita sa isang tao ay maaaring ituring ng lahat bilang pakikipag-ugnayan. Ginagarantiya nito na ang mga individual ay patuloy na kumikilos upang manatiling nakikipag-ugnayan sa mga individual na kanilang pinapahalagahan. Number 8, ang mga introvert ay mas gusto ang pagsusulat.
Ang mga tunay na introvert ay mas gusto ang pagsusulat kaysa sa pakikipag-usap. Bakit? Dahil ang pagsusulat ng kanilang mga iniisip ay nagiging natural, lalo na kung isasaalang-alang ang katotohanan na ang mga introvert ay hindi gaanong nagpapahayag. At kung sila ay nakikitungo sa mga komplikadong mga damdamin, sila ay hindi nararatel sa mga nonsense na bagay. Sa katunayan, maraming mga introvert ang naglalaan ng oras upang mag-isip ng mabuti bago magsalita. Dahil dito, kadalasan ay nahihirapan silang magsalita ng kanilang mga iniisip o opinyon tungkol sa isang partikular na bagay. Ang pagsusulat ang nagbibigay daan sa mga introvert na isaalang-alang ang iba't ibang mga factors at pumili ng mga tamang salita upang ipahayag ang kanilang sarili ng maingat at may kumpiyansa. Number 9, ang mga introvert ay self-sufficient. Ang mga introvert ay independent. Hindi mahirap para sa kanila na panatilihin ang kanilang sarili na nakatuon dahil natutuwa sila sa kanilang pag-iisa. Mahalaga kung sino ang nakakasama ng mga introvert. Kung nagawa nilang akitin ang mga introvert mula sa kanilang tahimik na sulok, ito ay dahil talagang gustong-gusto nilang makasama sila. Hindi ito bunga ng pagkabagot o dahil lang sa wala na silang ibang choice. Ang mga tunay na introvert ay hindi desperado at mga naghahanap ng atensyon. Kapag ang mga introvert ay nakipag-ugnayan sa isang tao, gusto talaga nilang makasama sila. At number 10, ang mga introvert ay committed na mga individual. Ang pagtatangka na agad maging matalik na kaibigan ng isang introvert ay ang pinakamalaking pagkakamali na maaaring gawin ng isang tao laban sa kanila. Wala silang pagnanais na malaman ang pinakamalalim na sekreto ng ibang tao at wala rin silang pagnanais na ibunyag ang alinman sa kanilang sarili. Ang kanilang ekspresyon ay maaaring magpakita ng purong discomfort. Ang pakikipagkaibigan ay dahang-dahang nabubuo. Ito ay maaaring sobrang bagal para sa mga extrovert, ngunit ang init ng pagkakaibigan ng mga introvert ay nagniningning. Ang mga tunay na introvert ay taus-puso at tapat na mga tao, kaya hinding-hindi nila pababayaan ang isang kaibigang nangangailangan ng suporta. Tulad ng iba pang mga personalidad, ang introversion ay lumalabas dahil sa isang confluence ng dalawang makabuluhang salik, ang genes at environment. Ang genetic makeup ng isang individual ay ang mga katangiang minana nila mula sa kanilang mga magulang ay maaaring malaki ang impluwensya kung saan sila namamalagi sa personality spectrum. Ang pagpapalaki at ang kapaligiran kung saan higit nilang nararanasan ang paglaki at pag-unlad ay may mahalagang papel. Ang isang introvert ay isang tao na nagtataglay ng mga katangiang nauugnay sa introvert na uri ng personalidad, na ibig sabihin ay mas gusto nilang bigyang pansin ang kanilang panloob na mga pag-iisip at mga ideya kumpara sa kung ano ang nangyayari sa kanilang paligid. Sa halip na sumama sa napakaraming tao o grupo, ay gumugugol sila ng oras sa isa o dalawang tao lamang. Alam mo ba kung paano nalalaman agad ng mga introvert ang mga taong may masamang binabalak sa kanila? Panoorin mo dito.